Okay, sa video to, magko-compute naman tayo ng numbers. Okay, so since magko-compute tayo ng numbers, kailangan natin ng variable. So ano ang variable? Ito yung tinatawag na value holder. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. Okay, so click natin ang File, New. Okay, so maglagay tayo dito ng header file, include iostream dot h. Then, include conio dot h. Now, lagay tayo dito ng void main. Then, lagay tayo ng open curly brace. Then, clear screen. Okay. Then, lagay tayo dito ng variable. So, since ang i-compute natin, uh, is integer, magde-declare tayo ng variable na integer type. So, maglalagay tayo dito ng int. Ayan. So, ang int is a reserved word. Meaning, exclusively for C plus plus. Yan ang reserved word, exclusive for C plus plus. So, meaning, hindi mo siya pwedeng gawing variable name. Since ang variable na ilalagay natin na integer type, kaya nilagay natin is, or sinet natin si variable na int, meaning integer type. So, maglalagay na tayo ngayon ng variable name, which is int one. Okay, ang tanong, akala ko ba pag sinabi mong int is exclusively for C plus plus, bakit int din ang nilagay mo? O int din ang nilagay natin? Anong reason? Unang-una, napansin nyo, ginawa kong int one. Kasi pag tinanggal ko si one, magiging reserved word din siya. So, nilagyan natin ng one para, uh, maging variable name at hindi siya maging reserved word. Now, ang tanong, bakit int one? Bakit ko naisip yung int one? Saan ko na nakuha yung variable name na int one? Kasi sabi ko nga sa inyo, since, uh, mag-compute tayo ng, uh, ng numbers na integer type, so yung integer type nga pala, ang ibig sabihin ng integer, yun yung whole number. Ibig sabihin, hindi siya fractional, wala siyang decimal. Okay, yun ang integer. Since, uh, integer type, di ba ang word na integer is malapit sa salitang int or mas malapit siya sa int, parang shortcut siya. Okay? Since ang int kasi is uh, a reserved word, kaya nilagay natin siya ng one. Now, since two variable ang gagawin or two integer ang ilalagay natin, ay ang i-compute natin, maglalagay pa tayo another variable name which is int two. So, ibig sabihin, another variable. Ibang variable yan, hindi int one. Bawal po yung int one, dalawang int one. Kailangan int one at int two. Then, maglalagay pa tayo ng another variable here, which is sum. Mamaya, papakita ko sa inyo anong trabaho ni sum. Okay, mamaya natin explain yan. So, semicolon, ibig sabihin, hanggang dun lang yung variable natin. Now, lagay tayo dito, cout, enter, integer one. Okay. Ang tanong, akala ko ba integer yung type ng variable? Ang variable name is int one, shortcut ni integer. Eh ano to? Integer one. Variable ba to? Hindi po siya variable. Statement yan eh. Di ba cout to output? Ibig sabihin, i-output niya itong statement na to. As in integer one. Kaya hindi siya magiging variable. Tsaka ang layo, di ba? Int one to, variable name, int one, tapos to integer one. Medyo magkahawig nga ng konti dahil sabi ko nga, dun ko originally kinuha sa salitang integer, tinanggal ko lang tong ito, nilagay ko int tas int one, di ba? Pero yun is statement, walang pakialam si int one dito sa statement na to. Pwede nga Tagalog yan. Basta under siya ni double quotes, yan ay statement ng output o ng cout. Okay, tuloy natin. Now, maglalagay tayo din ng cin. Ibig sabihin, to input, to accept input. Okay, siya ang mag-accept ng input sa pamamagitan ni int one. Tawagan si int one. Then, next, cout, tawagin natin C, or maglagay tayo dito ng enter integer two. Okay. Now, tawagin naman natin si int two. Ayun.
Di ba? Tawagin natin si sum para i-compute niya yung magiging value ng int one at int two. Sum is equals int one plus int two. Ayan. So, lagyan natin. Cout, the sum is. Ayan na. Now, ang tanong, ito bang variable sum at itong sum na under ni statement ay isa lang? Hindi. Ito, itong sum is under ni statement. Under ni cout statement, uh, the sum is. So, hindi siya yung variable na sum na ito. Kumbaga parang kapangalan lang. Pero magkaiba sila. Now, maglalagay tayo dito ng cout or yan, yung symbol na lang ng cout, then sum. Tawagin natin si sum. Okay? Getch. Ayan, close. Run natin. Yun. Enter integer one, di ba? Yung in-output niya, cout, di ba? Now, maglalagay tayo dito ng twenty. Now, inaccept siya yung sa cin, di ba? Cin, twenty. Now, enter integer two, thirty. Ayan. Di ba? Then, the sum is fifty. Okay, so explain natin. Now, naglagay tayo dito ng, uh, twenty. So, inaccept siya ni cin sa pamamagitan ni variable int one. So, itong variable int one na ito is already twenty. Then, naglagay tayo dito ng thirty, inaccept ni cin sa pamamagitan ni int two. So, naging, uh, value ni int two is thirty. So, int one is twenty, int two is thirty. Now, tinawag natin si sum para i-compute yung value nito. So, si int one, di ba, is twenty na. Okay? twenty si int one at si int two ay thirty. twenty plus thirty is equals to fifty. Ayan. Si sum ngayon is, ang value niya ngayon ay fifty. Okay? So, in output, the sum is fifty. Ayan. Again, Lagyan naman natin, fifty. Then, one hundred. The sum is one fifty. Okay. Explain natin ag-, again. Inaccept niya is, uh, fifty. So, si int one ngayon ay fifty na. Inaccept ni cin si, uh, one hundred. So, si int two ngayon ay one hundred. Kaya, fifty plus one hundred is equals to one fifty. So, in-output si one fifty dito. Okay? Now, uh, another way. Mag-compute naman tayo ng four numbers. Okay, so since four numbers ay i-compute natin, maglalagay tayo ng variable or four variable. Okay, so ganito gawin natin, no? So, delete natin to. Okay. Ito, delete, delete na rin natin. Yan, delete na rin natin. Yan. Now, gawin natin dito is N one, comma, N two, comma, N three, comma, and N four, comma. Ayun, dikit natin to. Ayan. Now, palitan natin yung nakalagay na statement. Lagay natin enter for integer. Ayan. So, lagay tayo dito na cin. Now, N one. Okay. Then, ito na lang, yung C in na ito, no? Yung ganyan na lang symbol. N two, N three, N four. Okay. Now, sum is equals N one plus N two plus N three plus N four. Ayun. Okay. Now, run. Lagay natin, enter for integer. Lagay natin forty. Now, thirty. Then, twenty. Then, ten. Enter.
Okay. Mukhang may mali tayo. Ano yung mali? Kasi <laughs> hindi na, hindi na, hindi tayo naglagay or nalimutan natin lagyan ng cout. Okay. So, cout. Ayan. The sum is, ayun. Sum. Ayun. Yun ang nalimutan natin. Ayun. Again, ulitin natin, no? Okay. twenty, ay sorry. forty plus thirty plus twenty plus ten. Ayun. The sum is one hundred. Ayun. Yung nalimutan natin kanina. Okay. So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo ulit sa susunod pa mga tutorial. So, save muna natin to, no? So, save as, lagay natin is, ano lang, add. Yan. Ayan. O, addition. Ayan. Addition. Yun, sakto, uh, ano to, no? eight character. Close.